So yo, what's up guys? Welcome back po sa panibago nating videos at panibagong tips at gagawin natin ngayon. So may mga katanungan tayo dito na sasagutin itong si Mark Cascos. So shout out po kay Mark Cascos. So marami po siyang tanong guys at ito po ay sasagutin natin agad. So apat ang katanungan niya. So unang katanungan ni Mark Cascos ay, so idol, may policy ba si Meta na dapat marami ang views specifically para kumita ng malaki? Correct me if I'm wrong, kasi kung paramihan ng views para kumita ng malaki, dapat ang tawag dyan is in-stream views. So hindi naman stream views ang tawag dyan. Kasi nga, tinawag nga yung in-stream ads kasi nga sa ads tayo kumikita, hindi sa views. So kung paramihan ng views, so ibig sabihin, pag marami kang views, marami ka din kikitain. Kasi dito kay Meta, kailangan marami kang views talaga. For example, yung 1,000 views sa video mo, hindi po lahat ng views doon ay nagkakaroon sila ng ads. So for example, 1,000 views sa video mo, dalawa lang yung nagkaroon ng ads doon. So ibig sabihin, wala kang kikitain kasi hindi lahat ng account dito kay Meta lumalabas yung ads. So pinipili pa rin at pinapakita ang ads sa bawat account natin dito. So kunyari, itong account ko, hindi gaano lumalabas yung account dito sa kabilang account ko. Kasi hindi talaga lahat ng account makikita mo yung ads. So paramihan talaga ng views dito para kumita ka ng malaki. Kasi kapag bababa yung views mo, mababa din yung kita mo. So second question, may nakalagay ba specifically na policy ni Meta na bawal panoorin ang ads kapag nag-show sa isang video content ng paulit-ulit? Correct me if I'm wrong. Kasi ang pagkakaintindi ko sa ad is paulit-ulit talaga yan, ipapalabas parang sa TV, di ba? Paulit-ulit pinapalabas. So dito guys, ibahin mo yung ads sa social media at ads sa TV. Kasi guys, sa TV, bayad na yan kung ilang beses nilang ipapalabas yung ads. Dito naman sa social media, babayaran ka through views sa mga tao kung ilang tao ang nanood sa ads mo, hindi sa same tao na nanood sa ads mo. So, ganun dito sa social media guys. So, kailangan sa isang ads, hindi ikaw lang ang makakita doon, kundi maraming tao ang makakita nun. Kasi iba po ang palisiya sa ads dito sa social media. And ito pa guys, sa account natin sa video, hindi po nabibilang yung paulit-ulit na panunood mo sa isang video. Kasi dito binibilang ni Meta ang account center account. So per account center account po yan guys. So kahit inuulit-ulit mo yung video, hindi ka counted as +1, kundi ikaw lang din yan. So kinabukasan, pinapanood mo yung same video, hindi po yan +1. Ikaw pa rin yan, hindi yan naa-add sa per views. Kasi per account center account po yung binibilang ni Meta dito. So third question, bawal ba na ulitin panoorin ang video? So yun na nga po guys. Bawal mo, hindi naman bawal panoorin. Pwede mo siyang panoorin, pero hindi na yan counted as +1. Kasi for example, napanood mo na yan kahapon. Then kinabukasan, pinapanood mo pa rin yung same video. So hindi na po yan counted as +1. Kasi nga, ang binibilang nga ni Meta ay account center account. So, kunyari, itong account ko, nanood ako sa video mo, and then kinabukasan, pinanood ko yung video na same video na pinanood ko kahapon. So, hindi po yan +1, kundi counted na po yan as kahapon na views natin. Kasi nga, per account center account po yung binibilang ni Meta. So, kung manunood ka sa kapwa content creator mo, kinabukasan, huwag mong ulitin yung video kasi hindi na po yan bibilangin kung ang pinapanood mo kahapon at bukas ay parehas lang. So, hindi po yan counted as +1 views kasi nabibilang ka na kahapon. So, ganun dito kay Meta. Iba naman po sa ibang social media, dito kay Meta is ganun po. Per account center account po yan. So, makikita nyo po yan sa Business Suite. So, dito sa personal account natin, sa profile, hindi natin yan makikita kasi nasa page lamang po yan makikita yung per account center account. So, dito sa profile, hindi natin yan makikita kasi tinanggalan po si profile na ma-access yung Business Suite. So, ayan po guys. Pang-apat na katanungan niya. Sa mga ads, kapag nag-click, may sign up or registration. For example, nag-sign yung mga followers mo sa ads video mo. May limitation ba since ad is designed to advertise? May specific policy ba? So, dito guys, ayan. So, sa pang-apat na katanungan ni Mark Cascos, dati, mga kasagsagan na kalakihan yung earnings natin, May earnings na malaki sa pagsa-sign up at pag-click ng register sa mga ads nung kasagsagan na malaki yung earnings, mga January, February, March, mga ganun, pwede tayong mag-register, mag-sign up, mag-click, malaki ang income dyan. Kasi nga, ang tawag dyan ay CPI at saka CPI means cost per install at saka CPC, cost per click, and ang isa naman is yung CPM. So dito kay Meta guys, tinanggal po yung CPC at saka CPI. Kasi nga, nakitaan nga ito ni Meta na inaabuso nitong CPI at saka CPC. So binabayaran tayo bawat click sa ads at binabayaran tayo bawat install, download sa mga ads na nakikita natin sa ating video. Ngayon, ang itinira ni Meta ay ang CPM na lang, yung cost per mille. So, ibig sabihin, in every 1,000 views ng ads mo, hindi views sa video mo, kundi cost per mille, cost per thousand sa ads na lumalabas sa iyong video. So, kunyari, lahat ng question mo, ito po yun. So, kumikita tayo kay Meta sa as of now, through CPM or cost per mille or per thousand. So, like for example, in every 1,000, pwede tayong kumita, estimate lang po to guys, pwede tayong kumita ng $2 in every 1,000 views sa ads. So, hindi po views sa video. For example, yung isang video mo, nagkaroon ka ng 1,000 views. So, hindi po yan na binibigyan ka ng $2 agad. Like for example, $2 in every 1,000. So, hindi po yan $2 agad. Kasi sa 1,000 views, hindi po yan lahat na lumalabas yung ads. So, 1,000 views sa video mo, dalawa lang yung ads na lumabas doon. So, maliit talaga yung income mo dyan. So, kunyari, 20,000 views video mo, and then lumabas doon is 1,000 ads. So, may $2 ka sa 20,000 views. O like for example, 1 million video views. So, 1 million video views. And then meron kang, like for example, 100,000 ads na lumabas doon. So times mo yun to. So malaki ang income mo kung merong lumabas na ads. So ganun ang kitaan dito sa Facebook, per CPM, per 1,000, per mil. So ganun, hindi po sa views kundi sa ads kung ilang beses lumabas. So yun lang po guys. So kung may katanungan kayo, pwede kayong mag-comment or mag-PM. So sana nasagot ko ng maayos ang iyong katanungan. So pwede ka pang magtanong, sasagutin natin yan.